Matagal ko nang napaghandaan ang nalalapit nating pamamaalam. Pakiramdam ko'y kaya ko na. Hindi na ako masasaktan, hindi na ako maiiwang luhaan. Ngunit sa tuwing tayo ay masaya, sa tuwing nagniningning ang iyong mga mata, sa tuwing maririnig ko ang ating musika, sa tuwing mapapadpad ako sa lugar kung saan tayo tumawa, sa tuwing maalala ko ang ating mga alaala, bakit ganun pa din kahapdi ang mawala ka? Matagal na panahon ko nang pinaghahandaan kung sakaling bigla mo akong iwanan, ayokong ipakita sa'yo ang aking kahinaan upang di mo isipin na lubha akong nasasaktan. Alam ko, alam kong nahihirapan kang tayo ay bitawan dahil nakakapanghinayang ang meron sa nakaraan. Nakaraan na puno ng saya, nakaraan kung saan ako'y mahal na mahal mo pa. Akala ko okay na. Hindi na masakit kapag ikaw ay nagsawa. Hindi na luluha ang puso kong ninanais ka. Hindi na maghahangad na sana ako pa din hanggang sa dulo ng mga tala. Ngunit tila mali ako. Dahil sa tuwing maisip kong mawawala ka, parang nawawalan ng kulay ang mundo, parang dinudurog nito ang puso ko. Saan ako magsisimula? Paano ako magsisimula kung lahat ng bagay ay ikaw ang pinapaalala? Akala ko talaga okay na. Na kaya ko na kahit lumisan ka pa, na wala na akong mararamdaman dahil ubos na. Ngunit pumapatak pa din pala ang luha sa tuwing mararamdaman kong muli na naman akong umaasa. Na sana wala na lang katapusan, na sana hindi tayo pareho nahihirapan, sana kaya ko pang ipaglaban, sana ikaw din ang lumaban. Ang hirap magpanggap na wala na akong pakialam, na hindi na mahalaga ang aking nararamdaman. Dahil sa tuwing babanggitin kong ako'y nasasaktan, ito ay balewala. Sasabihin mong drama na naman. Kaya pilit kong tinatakpan ang aking kahinaan upang hindi mo mabatid ang tunay kong nararamdaman. Pakiramdam na takot akong sumugal.
Pakiramdam na takot na akong sumandal, pakiramdam na dalawa tayo sa relasyon, pero parang ako'y mag-isa lang. Oo, hindi pa talaga ako handa. Totoong mahal na mahal pa rin kita. Hindi ko pa din kaya ang mawala ka, nandito pa din ang takot na ayaw kong madama. Sana sa susunod okay na, upang hindi ko na kailanganin ang matatamis mong salita, upang kayanin ko na ang mga araw na dadating, upang kayanin ko ang mga araw na dadating na ako na lang mag-isa. Salamat. Paalam, aking sinta.